Ever naabutan mo yung tree ate, anong gusto mong maiplant para sa
Actually, wala pa akong alam sa mga puno-puno na pwede kong i-ano.
Ay, ano bang okey
Anong pinlant nila kanina?
Miss Ceci, ano bang maganda?
They planted native trees.
Nated?
Native.
Native trees.
Native trees like Nara.
Oh, alam ko po, Nara, ayun.
Yeah, that's Nara.
Gusto ko ng Nara kasi matibay yan eh.
Yes.
Ayun, kahit bumagyo or kung ano mang sakunang dumating or wag na sana, 'di ba?
Sakuna meron.
Hindi basta-basta na tutumba yung Nara eh. Kasi makapal siya.
Mm.
Makapal. <laughs>
<laughs> Ikaw ba favor ano, meron ka rin bang mga plant sa bahay niyo?
Ate, wala kasi nakatira ako sa condo.
Ah.
Siguro yung mga plants ko lang din, yung mga maliliit na nakalagay sa lamesa, sa gilid lang ng gilid ng bahay, ganun lang. Pero yung nanay ko, plantita yung nanay ko.
Mm.
Pag pumunta kayo sa bahay namin sa Laguna, pinapunta.
Sige, punta kami. <chuckles> Pupunta kami dun.
<laughs> Para i-check.
<chuckles>
Hindi, ayun, pag nakita niyo yung bahay namin sa Laguna, talagang buong bahay namin, mapaloob o labas, puro halaman yan. And yung sa bahay naman niya sa Mandaluyong, bahay niya, hindi ko bahay.
Bahay condo lang talaga.
<laughs> Eh, sa condo niya sa Mandaluyong, buong bahay namin talaga. Wala kang makitang may space pa ng halaman. As in,
Pero